Sus, Ginoo ko. Nakalimot ko sa saging. Grabe na pagkapagod na. Imbis kay hilaw na, napula. Oh. Mura na mahinuon ni gimaruya ag mananap. Imbis kay gagmay pa nga saging, napagod pa. Kay nag edit-edit man ko dito sa cellphone, no. Naunsa naman eh. Pastilan, Ginoo ko, imbis kay gagmay pa na saging, napagod pa ag mananap. Na. Ya na. Unsa pa may kaunon aning tala-tala? <laughs> Nabuang. Grabe man na pagkapagod ni. Asa naman Jesus, Ginoo ko, mura naman hinuon sinugba ag mananap. Sus Maria. Ang hilaw na himo naman hinuon barbecue. Gibaktot. Kaya nga, Kaldero. Butangan akong tubig para mahumok ko. Napagod ang kaldero. Sa electric stove ra ba na ako giko am. Sa nang ka alas 2 pa man bagang ko nagdungag karon pa nako na dumduman. Ay dito ko sa kwarto nag edit-edit. Paglugwa na ako kay mangihi ko. Di maho, ma'am. Na nakadumdum ko nga may ako day gitak ang gibaktot. Kaon na. Ay, mao ganyan kadaot ning ay kadaot gayon ning mag kan cellphone cellphone ha. Kadugayan ani kulatahan galing ta ani. Masunog ra man gyud ta ani kadugayan hinuon. Ay nakaamong aning kuang karon binuang. Naunsa naman hinuon eh. Nahimo naman hinuon ni napuya naman hinuon. Maradyaw kauton. Ay ay. Madyo pa gani, madyo gani kay makaon pa. Ang uban gayud kay di na kay napagod na ang dito sa lubot. Pastilan ang taon isang pagkadakong binuang na. Na. Napuya naman hinuon ni mo naman kuliringan hinuon mananap. Ang kani oh, pagod. Pagod gayud ni ang sa lubot ni. Mutingog naman og imo ukabon kay pagod niya. Sos, baktot. Na. Kada Tingog na. Ay, napagod na, oh. Na. Na, unsa naman hinuon na. Na. Unsa pa isnakon ani imbes kay isnakon ni. Unsa naman hinuon ni, oh. Mura naman hinuon ni giganggang. Na. Ay, nabo. Thank you for watching. Kadi malas ba lamang kaniya.